Ayan, good afternoon guys. Ayan. Ayan po guys, may sampung utos po si uh, Boss M sa atin. Uh, pakinggan niyo po and then uh, depende po sa inyo kung magustuhan niyo or susundin niyo. Ayan guys, papakinggan niyo po.
Ang sampung utos ni Meta. Una, huwag mong panoorin ang sarili mong video. Ibig sabihin, iwasan natin manood sa ating sariling video at ads. Dahil ini-evaluate ni Facebook, baka maapektuhan pa ang earnings natin. Pero, kung papanoorin mo ang video mo, mas mainam kumuha ka ng ibang device or ibang account. Pangalawa, huwag kang sumobra sa follow sampung person pataas. Ito yung follow to follow. Hindi siya ganun ka-suggested guys. Yung iba nag-gain talaga sila ng followers at views gamit ang sistemang ito.
Tama.
Pero meron talagang nag-exceed dito kaya nagkakaroon ng shadow ban, or nagkakaroon ng limitation sa pag-post, pag-comment at pag-share. It is optional.
Tama po.
At kung mag-follow ka naman dapat in organic way. Panoorin mo muna ang video, tapos like, tapos mag-comment na angkop doon sa video na pinapanood.
Tama.
Tapos saka mo pa i-click yung follow.
Okay.
Pangatlo, huwag kang madamo, manood ka din ng ibang reels.
Huwag daw tayong madamot guys.
Manood tayo ng mga video guys.
Huwag kang madamot, manood ka din ng ibang reels.
Halimbawa, mahilig ka manood ng mga games or tutorial.
Ayan.
Dahil kung anong pangkaraniwan na pinapanood mo dito kay Facebook, yan din guys ang nag-i-appear sa ating wall. So may mga suggested video si Facebook na napapanood natin. At yung mga ads guys, huwag naman natin skip, ito ay bilang suporta natin sa ating kapwa content creator.
Tama.
At tandaan, huwag po tayo mag-watch to watch ng ads, dahil pwedeng matrace ni Facebook yan at baka magkaroon pa tayo ng problema.
Tama.
Pang-apat, huwag maging makasarili, huwag kang mag-unfollow dahil lanang hindi siya nag-follow sa'yo. Ang pag-follow guys ay kusang binibigay, hindi sapilitan.
Yes.
Panglima, maging mapagbigay, magbigay ka din ng star sa kapwa mo. Yung pagbibigay ng star as support natin sa ating kapwa content creator. Ang pagbibigay ay isang pagpapala. The more we give, the more we receive. It is a universal law.
Yes, tama.
Kung meron tayong tinanim, meron tayong bungang aanihin. Pang-anim, huwag magnakaw.
Yes, tama. Pang-anim.
Huwag po tayo manguha ng mga video na hindi naman sa atin.
Yes, huwag daw tayo magnakaw at huwag tayo magkuha ng video na hindi atin guys.
Kasi end of the day, masasayang lanang din ang lahat ng pagod natin, effort sa pagpapost. At araw na paghinintay natin. Dahil pwede tayong i-report or matanggal pa ang account natin. At ang worst pa dyan ay hindi na tayo mamomonetize.
Yes, tama.
So useless lang ang pag-i-upload ng mga sikat na video na hindi naman sa atin para lang makagain ng mga followers at views.
Yes, tama.
Sikapin po natin gumawa ng mga original content as content creator. Napakahigpit ni Meta guys, kaya iwasan ang pagre-re-upload na hindi naman sa atin para iwas problema. Pangpito, huwag kang manira kung hindi mo gusto o kung ayaw mo ang video ng iba. Huwag mong siran. Imbes siran mo, tulungan mo, panoorin mo ang video tapos mag-comment ka kung anong maitulong mo para ma-improve pa ang kanyang content.
Huwag kang manira daw guys. Huwag tayong manira. Huwag kang manira kung hindi mo gusto o kung ayaw mo ang video ng iba.
Ganun dapat.
Huwag mong siraan guys.
Spread good vibes and be friendly.
Ayan.
Tuldok. Pangwalo, huwag judgmental.
Pangwalo.
Huwag tayong manghusga kaagad kung paano sila the way mag-approach or paano sila mag-content.
Huwag tayong manghusga.
Pangsyam, huwag puro asa sa iba.
Pangsyam.
Mag-research ka rin.
Huwag tayo puro ng, huwag tayo puro asa sa iba.
Dapat ang content natin searchable. At dapat kung ano ang trending, sabayan mo. Pang-sampu, mind your own business.
Sampu na guys. Sampung utos na yan guys.
Upload ka lang ng gusto mong content as long as hindi natin nalalabag ang community guidelines at mga pinagbabawal ni Facebook.
Sampung utos na yan ni Boss Meta guys. Mind your own business.
At higit sa lahat, wala tayong naaapakan na ibang tao. Huwag naman yung pinagsasabong ang mga content creator, makapag-create lang ng additional content.
Yes, tama. Yes.
Make sure na maging friendly environment itong Facebook.
Yes, tama.
God bless.
Yes, tama.
At sinabi na
Okay guys, yan po yung sampung utos. Uh, ulitin ko lang po guys. Ang sampung utos ni Boss Ed, huwag mo panoorin ng ilang beses ang sarili mong video. Pangalawa, huwag kang sumubra sa follow to ten person pataas. At pangatlo, huwag kang madamot, manood ka din ng ibang reels. Pang-apat, huwag maging makasarili. Panglima, mag, maging mapagbigay na mag, mag, maging mapagbigay, magbigay ka din ng star sa kapwa mo. Pang-anim, huwag magnakaw. Huwag magnakaw, huwag manguha ng ibang video na hindi iyong video. Pampito, huwag kang manira kung hindi mo gusto o kung ayaw mo ang video ng iba, huwag mong siraan. Pangwalo, huwag kang judgment, huwag kang, huwag kang judgmental. Pangsyam, huwag puro asa sa iba, mag-search ka rin. Pang-sampo, mind your own business. Ayan lang po guys. Ayan ang sampung utos ni Boss M. Ayan, hanggang dito na lang po ang ating video guys. Follow and share. Bye!